Walang lugar ang iligal na pagsusugal at iba pang krimen sa Maynila. Ayon po yan kay Mayor Joseph Estrada. Kaya kanina, si Mayor Erap na nga ang nanguna sa pagsisira sa mga nakumpiskang makinang ginagamit sa sugal. Nakatutok si Ruth Cabal.
Si Manila Mayor Joseph Estrada pa mismo ang nagmando sa backhoe operator kung paano sirain ang mga nakumpiskang gamit sa video karera, fruit game at iba pang sugal. Yung ibang gamit minaso pa ni Mayor Erap. Ang mga barya galing sa mga makina idodonate daw sa Hospicio de San Jose. Minsang sinulong ng dating Pangulo ang legalisasyon ng jueteng. Nadawit din siya noon sa iligal na sugal na jueteng na nauwi pa sa impeachment trial at kalaunay pagtatapos ng kanyang termino sa palasyo. Pero sa ngayon wala na raw siyang magagawa kundi sugpuin ito at ang iba pang uri ng iligal na sugal.
The law is the law. Even how, how harsh is the law, it's still the law. And we have to follow that. All forms, I said, all forms of illegal gambling, no exception to the rule. We will go after them.
Di rin daw palalampasin ni Mayor Erap maging ang mga sangkot sa maituturing na petty crimes. Mensahe niya sa isang suspect sa pangho-hold up.
Yung mga kamukha niyo, walang lugar dito sa Maynila. Tandaan niyo yan. Kaya maswerte kayo, buhay pa kayo. Kasi ayokong pumayag ng sa salvage, salvage.
Nagbakalat na rin ng isang daan at limampu pang traffic enforcers sa Maynila at inanunsyo ni Vice Mayor Isko Moreno na ibabalik na ang twenty percent commission ng mga ito sa mga mahuhuling traffic violators, pero mahigpit ang bilin ni Isko.
Hindi komo ibabalik na yung nararapat para sa inyo, eh manghuhuli kayo ng walang may kasalanan. Kasama yon sa one strike policy.
Sumunod na lang sa ano yung traffic rules para walang walang sagabal.
Manghuli ng huli, kahit walang violation, dahil ano eh, may porsyento eh.
Inilunsad din kanina ang Facebook account ng Manila Police District kung saan pwedeng magsumbong ukol sa mga karnap at nawawalang sasakyan. Ruth Cabal, nakatutok, twenty-four Oras.